Thursday na at second rest day ko na. Samahan niyo naman ako mapulot ng barya. Samahan niyo na ako na i-deliver itong tatlong order na na-receive ko. Normally, kinakancel ko yung isa kasi napakalayo nun. Pero ngayon, pinagbigyan ko muna si Grab kasi unang order ko pa lang naman. At saka may good news kasi si Grab sa araw na to. Simula kasi sa araw na to hanggang sa linggo ay tinaas ni Grab ang bawat incentive ng bawat araw. Dati kasi ang maximum incentive ng Thursday ay thirty-six orders lamang per equivalent to fifty-four dollars. Pero ngayon ginawa niyang forty orders at equivalent naman sa sixty-three dollars. Normal na sa akin ay nakaka forty orders araw-araw. Kaya naman hindi ako nahirapang abutin ang target incentive ni Grab sa araw na to ng Thursday. Kaya naman tinanggap ko muna itong unang delivery ko kahit yung isang order ay napakalayo. Pero sabi ko nga, ngayon lang to. Isang beses ko lang gagawin. At dahil nga tinanggap ko itong order na to, posibleng yung mga susunod na orders ko ay papunta na naman sa lugar na yon na iniiwasan ko dahil nasa sobrang layo. Aabutin kasi ako na kulang-kulang isang oras bago kung kumpleto yung delivery ko at makabalik sa North Point. Kaya normally kinakancel ko talaga yung mga order na yan kasi sa loob ng isang oras ay pwede na ako maka-anim na order kung doon lang ako mag-stay sa area ko. Isa yan sa mga diskarteng ginagawa ko kaya na maabot ako ng forty to forty-five orders araw-araw. At ngayong araw na to ay nakakuha tayo ng forty-five orders o equivalent to two hundred thirteen dollars and fifty cents. Plus sixty-three dollars incentive kaya umabot ang kinita natin sa almost twelve thousand pesos. Thank you Lord again sa blessings.